Ayan guys. Meron na yung ribbon. Ayan, hintayin na lang namin. Woo! What is up guys? Grabe, ang tagal nating walang vlog. Naging busy ako, sobra. Kasi pasukan na ng mga bata. Naghahatid ako palagi. Tapos nagtapos ako ng mga project. So talagang naging busy ako. Wala akong time mag-edit. <laughs> May mga videos pa akong 2 months ko nang na-shoot, hindi ko pa na-edit. Ayun. Anyway, palabas tayo ngayon. August 26 ba ngayon? 27? I'm not sure. Ayan, maulan. Umaambon na, lumalakas na naman yung ulan. So, kailangan natin maglagay ng raincoat. Ano, papunta ako ngayon sa isang car dealership. Punta tayo ng Suzuki Baguio. Yon, <laughs> Suzuki. Pero, kukuha tayo ng ride. So, yes guys, kukuha tayo ng sasakyan, bagong sasakyan. So, meron akong kailangang pirmahan doon sa branch, Suzuki Baguio branch. And hopefully, ma-release nila tomorrow. Makuha natin yung bagong sasakyan natin bukas. So, gawa na lang natin ng vlog yon. Tagal kong inantay ito. <laughs> 2 taon. 2 taon. Naipon. Wala, kailangan natin sa business natin eh. Siyempre, lahat na lang gumagawa ng delivery natin itong motor natin. Pero kapag may malalaki akong mga delivery, wala, hindi ko siya mailagay sa motor. So, sobrang delikado. So, kaya tayo kumuha ng bagong sasakyan para naman matulungan tayo sa ating pag-deliver. It's all about business. And syempre, comfort na rin ng family natin. But mainly, it's for business. Teka, kailangan ko magsuot ng raincoat. Teka. At kailangan ko rin mag-withdraw. Park muna natin dito. May ride tayo sa Sablan. May event doon. Kailangan ko lang mag-judge ng painting competition, mural painting competition. Tapos balik ulit tayo. Teka lang, maglagay lang ako ng raincoat. So ito yung kahit pa paano is part ng another, hindi naman siya burden, pero additional thing na ginagawa mo kung nagmomotor ka. Kailangan mo talagang magbaon ng raincoat sa mga ganitong cases. Siyempre maulan. So isang reason din to, no? Kapag umuulan, hindi tayo makapag-deliver ng mga trabaho natin kasi Well, umuulan, hindi naman pwedeng mabasa yung mga deliveries natin, mga canvas. So isang disadvantage din yon. So isang reason kaya kukuha tayo ng sasakyan. Tagulan na ngayon eh. Habang tumatagal, dumadami yung kliyente natin. Siyempre, sayang naman yung income, di ba? So, ayun, kailangan natin ng ride. Hey guys, we are here in Suzuki. Ayan. May kailangan tayong ayusin. Walang tao. <laughs> Hi guys, titignan ko yung ano. Ito yung kukunin natin. Wow. Ayun. Okay guys, so okay na. Nakita ko naman yung van. <laughs> Ang ganda. So yung kukunin nating van is Suzuki APV GA 1.6 siya. Ayun. Yun yung pinaka-basic actually, base model. Okay na sa akin yun kasi pangharabas nga eh. Di ba? Lalagyan ko siya ng kung ano-anong mga construction materials like kahoy and lahat, kahoy, plywood. It's time to go. So ngayon pupunta tayo ng Sablan. Oops. Sir, thank you ah. <laughs> Hello. Are you happy, Mama? Are you happy, Iris?
Yeah.
Why are you happy, Mama? Because today is the day we're gonna get the car.
Wow, yung ano tawag doon?
Yung rain visor.
Oo. Hindi siya.
Meron na rin siya. Rubber mat.
Okay. May gas na to.
Wala pa, hindi pa nalalagyan.
<laughs> Salamat.
At hindi kami makalabas kanina, may dumating ano, pagpipainting.
So yung purpose naman kasi natin ito is para mailagay natin yung mga paintings natin dito. Ayan, paloob. Kasi yung sasakyan namin before, yung Suzuki, yung Toyota Wigo, sobrang liit. So hindi kasya yung malalaking paintings. So at least dito, pag babiyaya ko na Manila or deliveries ng mga business or paintings, at least kasyang-kasya dito. Happy woman. <laughs> May sasakyan ulit after 2 years. Yeah. Pagi guys, ayan. Yung Suzuki, kasama niya si Kia at saka si MG, High Fleet Motors. So dito sa kabila naman is yung Kia. Ayan, ginagawa yung MG doon banda. Ayan, so dito, ayan, Suzuki. Kasama namin si Iris, mag 7 na siya.
I want the Fantasy Second.
Yes. May dalawa pang documents. Ayun. I-fill mo na. Ayan guys. Meron na yung ribbon. Ayan, tayo na lang namin. Okay, let's go.
Through your Son, and through him you sustain it in your care. Grant your blessing upon this car, and bless those who use it. May they always treasure this gift for your honor and glory, for the benefit and service of others.
The Father, and the Son, and the Holy Spirit.
Amen.
Okay, Apo.
Thank you po, Father. Okay. Good morning, guys. Sikip. <laughs> Teka lang. Pasok lang tayo. Ito yung ride natin. Ayan, ito yung parking space. Kung nakita niyo yung mga previous videos ko, dito tayo nagsushoot ng video natin regarding sa Keeway natin. But, well, bumili kasi tayo ng sasakyan. So, <laughs> ang liit na ng space. Ayun, oh, ganyan lang daanan sa paloob, oh. Ayan, pati dito sa gilid. Ayan, so, ayan. Katapos lang ng ulan. <laughs> Suzuki, ayan, APV. Ayan, logo niya. Tara sa loob. Pasok muna tayo. Yeah. Yun. <laughs> Dito pa yung owner's manual. Ayan yung mga kailangan nating mga documents from Suzuki. Ayan, ito yung interior niya. Ayan, medyo umaga kasi. So, ayan, baba na natin yung visor. Ayan, 7 o'clock ng umaga. Ayan, so, yung kinuha kong sasakyan guys, it's Suzuki APV GA. Ito yung base variant ng Suzuki APV, yung pinaka-base variant. So, nothing special actually dito. Kung makikita nyo dito sa interior niya, sobrang basic. Actually, 90s look na yung ibang knobs niya. Ito yung fan, yung aircon, ito kung saan dadalo yung hangin. Ito yung mga knobs niya. It's very 90s look. Old school talaga. Tapos, ayan, yung ating sound system, it's Clarion. Ayan. Hindi siya touchscreen. Ano, sobrang basic. Ayan, wala ka tayong tachometer. Ayan, oh, di ba? Yung likod niya, ayan, this is an 8-seater van. Okay, so nakakatawa, no? Kasi yung unang plano talaga natin sa pagbili ng sasakyan, supposed to be yung Suzuki Every Wagon, yung mga minivan, <laughs> yung pinopromote nila Boy Perstaym, nila Mayor TV, ay yung mga pinapanood natin sa YouTube. Actually, yun yung plano ko talaga na bilhin in the first place. So, pinaplano ko na, pinag-iipunan ko na yun way back last year pa. But unfortunately kasi, kailangan ko ng mas malaking van talaga. Pinaplano ko na yun. Like babiyahe na ako sa Davao. Pupuntahan ko yung shop ni Dodong Laagan. Tinawagan na nga namin si Dodong noon eh. Tinanong namin yung presyo, kung magkano yung mga gagastusin namin sa mga upgrades, plus yung shipping niya. So, nakaplano na lahat yon. And then, eventually, nagbago yung <laughs> decision natin kasi kailangan talaga natin yung sasakyan. Kasi umuulan na eh. Naghatid na ako ng anak ko.
Eh, tag-ulan na ngayon. So, August. Nung August yun, kailangan ko na kumuha ng sasakyan. So, instead of waiting for 3 more months, kapag in-order na natin yung sasakyan kaya Dodong Laagan, well, mag-aantay pa tayo ng ilang buwan. Fortunately, yung barkada ko, well, agent siya ng Suzuki. Ayan, si Shad Shardik Sarate, shout out. Salamat sa pag-assist sa pagbili ng itong Suzuki APV van. Marami nagsasabi sa akin nung nakuha ko to, bakit daw hindi yung higher variant yung kinuha ko, yung GLX. Ang mangyayari dito sa van na to, pangharabas ko talaga siya. <laughs> Well, yung trabaho ko kasi, well, nasa construction and arts. Ayan, gumagawa tayo ng mga canvas, nagde-deliver ng mga paintings, canvas, mga woodworking. So, ang mangyayari dito sa van talaga natin, well, lalagyan ko siya ng mga kahoy, ng mga welding rods, <laughs> plywood. So parang parang sayang yung ganda ng higher variant na Suzuki GLX, di ba? Na, kapag kinuha ko siya, magagasgasan lang siya. So what is up guys? August 18, 2024. Ayun, after 3 weeks, nakuha na natin yung ating plate number. So inantay natin siya ng 3 weeks. Ang bilis. So meron na rin yung ORCR natin. Ayan, nandito. <laughs> Okay, so kabit na natin. At least hindi na natin kailangan magantay pa ng matagal. Guys, please don't forget to like, share, subscribe to my channel. Check nyo rin yung ibang mga videos ko regarding ang ganitong content. Balik pa rin tayo sa pagmamotor. Salamat guys.
Little lies, cutting ties. You don't know how much you hide.